For this video, mga katripod, gagawa tayo ng buntanan para pumalat ng niyog. Ayan. Kaya inaayos na para mapabricate na yung ating kuan, pamalat ng niyog sa bukid. Handa na. Sulit na para hindi maputol pag ginagamit sa pagbabalat ng niyog. Ayan. Ito yung bago, mga katripod, na ginagawang pamalat ng niyog sa bukid. Ayan. Four wheel na. Four wheel ay 12. Ayan. Shout out kay Squad, ating welder. Yung four wheel na. Four wheel. Ang ating kaganapan. Bye bye.